Nagsanib puwersa ang mga art community ng Nueva Ecija kasama ang Likha Novo Ecijano, Provincial Tourism Office, S M City Cabanatuan at iba pang grupo sa pagbibigay ng sigla at muling pagbuhay sa makulay na Nueva Ecija Visual Arts sa pamamagitan ng exhibit na tinawag na UN-BOUNDED EXPRESSIONS. Sa nasabing exhibit ay ipinakita ang gawa ng mga kilalang Novo Ecijano local artist sa pangunguna ni Freddie Agunoy at Johnbitz De Leon, kasama ang Likha Novo Ecijano artist sa pamumuno ni Ivy Miranda. Ayon kay Miranda ay layunin nito na mapalakas ang sining sa Nueva Ecija at bigyan ng pagkilala ang mga magagaling na mga local artist, mga young artist para makilala ang kanilang mga obra maestra na hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Gaya na lamang ng tubong Aduas, Cabanatuan City na si Gromyko Semper na ang kanyang mga gawa ay ipinadala sa NASA sa isang time capsule sa buwan na parte ng Peridium Project ni Doctor Samuel Peralta na pinamagatang Book of Love.
Unite all the artists and showcase, showcase their, their talents and para mabuhay din yung sining or yung arts dito sa Nueva Ecija.
Pangarap din anya ng kanilang grupo na magkaroon ng isang kanlungan ng sining para sa mga visual artist ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng paghihikayat sa mas maraming master artist at mga bagong henerasyon na maging bahagi ng organisasyon at magtulungan sa pagpapalakas ng visibility at kapangyarihan ng kultura ng sining sa lalawigan. Ang kanilang mga painting ay kanilang ibinibenta para makatulong sa mga young artist. Ayon naman kay Attorney Joma San Pedro ng Provincial Tourism Office, kaisa at suportado ng pamahalaang panlalawigan ang mga artist na Novo Ecijano.
Definitely, the provincial government of Nueva Ecija supports and partners with our local artist group para syempre lalong ma uh, palakas natin ang ating art scene sa ating mahal na lalawigan and at the same time to inspire all of our local artists, especially the youth.
Thank you po kay Gov Umali and Vice Gov sa S M City kasi nag, ni, um, nilend nila itong space para sa amin. Then sa mga artists na nag-volunteers, thank you, thank you so much po sa inyong lahat.
Kasama sina Jeremy Ramos at Tom Manzanal, Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.